Heto na nga mga kaibigan, mayroon na pong buwelta si Vice President Sara Duterte sa mga kongresistang nagpanukala na bawasan ang budget mula sa nine hundred two million pesos na kanilang ipinropose ay gagawin na lamang itong one hundred ninety-eight million pesos na kung saan ay sapat lamang para ipampasahod sa mga empleyado ng Office of the Vice President. Samantala, iminungkahi naman ni Congresswoman Leila de Lima na gawing zero budget talaga ang, ah, budget ng Office of the Vice President. Tinawag nga pong Bratinela si V P Sara dahil hindi ito dumalo sa deliberasyon ng budget for the Office of the Vice President. Ito naman po ay tinawag ni Congressman Tinio na tila pambabastos. Ganon din po ang, ah, naging pahayag ng, ah, party list, no, ng mga N P A na si Attorney Rene Cruz. Ayan, ay, ah, ang ginagawa raw di umano ng Vice President na hindi pagdalo uh, sa budget deliberation ay, ah, talagang pambabastos sa ating mga kababayan, sa taong bayan. Ayan mga kaibigan, napakatitindi at talaga namang personal ang atake nitong mga kongresistang ito na tila baga mas importante pa ang, ah, Congress optics o Congress narrative kumpara po sa pagpunta uh, ni Vice Presidente Sara Duterte sa mga nabiktima ng, ah, lindol sa Cebu. Parang nais nilang, ah, iparating sa taong bayan na napakahalaga ng, ah, Kongreso, napakahalaga ng ginagawang pagdinig ng, ah, Kamara kaugnay sa budget po sa iba't ibang opisina ng ating pamahalaan kesa ang, ah, pagtugon sa pangangailangan ng mas nakararami nating kababayan. Yan po ang tinatawag nating Congress Optics. Okay. Dahil dyan mga kaibigan ay mayroong, ah, buwelta itong si Vice President Sara Duterte. Dadalo lamang di umano ang Vice Presidente sa deliberasyon ng kanyang, ah, budget kung ganun din po ang gagawin ni Pangulong Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Junior Sa madaling salita mga kaibigan, dapat pareho sila ng, ah, presidente na dumalo sa budget deliberation. Ayan, napakatinding requirements nito mga kaibigan. Ano kaya ang, ah, nais iparating dito ni V P Sara? Okay, at bakit hiniling niya na siya ay dadalo lamang sa budget deliberation kung dadalo rin o iimbitahan din ang, ah, Pangulong Marcos Junior? Ano kaya ang dahilan mga kaibigan? Bakit ito ang naging requirements ni V P Sara? Okay, ito ay, ah, sa pantaha ko lamang.
Ito ay sarili ko lamang uh, opinion, pero baka sakali, no? Pareho tayo ng iniisip. Balikan natin mga kaibigan. Noong twenty twenty-two ay uh, humiling si Vice President Sara Duterte ng budget sa Pangulo. To cut the story, pumayag at inaprubahan ito ng uh, Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Inaprubahan po ni P B B M ang uh, budget na hinihingi ni V P Sara. So ibig sabihin mga kaibigan, noong twenty twenty-two budget ng Office of the President, ibinigay po o kinaltas, binawas po dito ang uh, halagang one hundred twenty-five million pesos. Itong one hundred twenty-five million pesos na ito ay uh, sa budget ng uh, Pangulo noong twenty twenty-two ay inilipat po sa Office of the Vice President. Okay? Noong mailipat na po sa O V P, ito po ay kinumpirma naman ng Commission on Audit. Alright. So dahil mga kaibigan, natanggap ng uh, Vice Presidente ang uh, kanyang budget na hiniling ay mid-December na po, ay uh, kinakailangang mas-dispense na kaagad ito, magamit na sa mga proyekto ng uh, O V P. Kaya naman uh, ang one hundred twenty-five million ay nagamit po sa loob ng uh, uh, tinatayang eleven days ayon sa mga kongresista. Okay. So, ito po mga kaibigan, pinagpiestahan, ginamit ng mga kongresista ang one hundred twenty-nine million pesos na ito. Pero wala man lamang ni isang pagtatanggol ang Pangulo kay Vice President Sara Duterte. Ni hindi man lamang nito sinabi sa taong bayan na ang one hundred twenty-five million na ibinigay at ginamit ng Vice Presidente ay budget mula sa kanyang opisina. Budget nito noong twenty twenty-two na inilipat lamang kay Vice President Sara Duterte. Wala pong ganoong pagtatanggol o paglilinaw sa opisina ng Pangulo. Kaya naman, to be fair, ay dapat munang dumalo din mismo ang Pangulo sa budget deliberation. Okay? Kung inyong matatandaan, ay dumalo naman sa unang uh, deliberasyon ang uh, Vice Presidente. So, binanggit na po, talaga namang tinalakay at ginastify na po ni Vice President Sara Duterte kung saan gagamitin, ano ba ang mga proyektong nakalaan sa Office of the Vice President upang uh, maging, uh, kumbaga, uh, sapat yung nine hundred plus million pesos na hinihiling nito. Maayos, malinaw naman itong naidepensa ng uh, pangalawang Pangulo. So ano pa ang dahilan kung bakit kailangan pa bang dumalo ang Vice Presidente sa kanilang budget deliberation? Gayong obvious na obvious lamang din naman ang kanilang gagawin. Igisa, tanungin ng tanungin, ungkatin ng ungkatin ang nakaraang confidential fund ng Office of the Vice President. So expected na yan mga kaibigan. So bakit pa nga siya dadalo? Mga kaibigan, sino ba ang magde-decide? At the end of the day, kahit anong pagtatanggol mo sa budget mo, no? Kahit ilang beses mong sabihin, kahit paulit-ulit mong banggitin, saan mo gagamitin ang nine hundred two million na ito kung ang mga kongresistang ito ay obvious na obvious na walang pakialam at hindi rin naman pakikinggan ang Vice Presidente? At the end of the day, gagawin nilang lahat to make it, uh, you know, uh, to tweak, no, to tweak the explanation of the Vice President. So, dahil sila lang din naman ang nagdedesisyon niyan, sila lang din naman ang magde-decide at the end of the day kung magkano ang budget na ibibigay o ilalaan sa mga opisina, particularly kay O V P, eh, walang mangyayari. No, kahit isang milyong beses pang dumalo si V P Sara sa budget deliberation. At the end of the day, Congress, the Appropriations Committee, are the one who can decide kung magkano ang budget na kanilang ilalaan sa opisina po ni Vice President. Diba? Pero ito yung matinding katanungan dito. Paano kaya haharapin ng House of Representatives ang kahilingan na ito ni Vice President na dapat ay gawin din ng Pangulo? Kung nagustuhan ninyo ang ganitong uri ng uh, analysis mga kaibigan, huwag kalilimutang mag-subscribe at ibahagi ang video na ito. Good evening mga kaibigan. Bye-bye!